Welcome, mga mare, sa aming Cubeta Beach. Ayan nga ang aming CR ay lilinisin ko nga muna. Dito nga pala ako, mga mare, malimit nga mamasyal sa aming Cubeta Beach. Kaya ayan, mga mare, syempre lilinisin nga natin para naman maaliwalas tignan. Dahil nga rest day, mga mare, kaya ito naman ang aking gagawin. Dito naman ako magtatrabaho sa aming bahay. Kung tutuusin talaga, mga mare, tayo mga nanay ay walang rest day. At pagkatapos ko nga, mga mare, maglinis ng CR, dito naman nga ako sa aming lababo. At inaayos ko nga yung mga nakalagay dyan at syempre pinupunasan ko na nga ang bawat gilid niyan at lalong-lalo na nga ang aming kalan at sa ilalim. At dito naman sa aming sala, mga mare, ayan nga ang aking anak na si Justin, kita nyo naman. Kitang-kita talaga sa camera na kumakain pa. Talaga naman nahiya pa nga siya, mga mare, at umalis na. At eto naman, mga mare, ang dalawa kong anak at inutusan sila ng kanilang papa na tupiin nga ang mga nilabhan para nga hindi na nga raw madumihan at hindi na nga raw magkalat pa. Sa araw nga yan ng linggo, mga mare, kanya-kanya nga kami ng aming ginagawa at yung isang anak ko naman ang siyang nagbabantay ng tindahan.
Walang exempted sa trabaho, mga mare, lahat talaga kami ay may ginagawa nung linggo. So hanggang dito na lang, mga mare, thank you for watching, bye!